Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakaswerte talaga ng mga senior citizens dito sa isang lugar sa ating bansa dahil talaga namang hindi sila pinapabayaan ng kanilang lokal na pamahalaang lungsod. Dahil ngayong araw ay gaganapin ang Senior Citizens Wellness Day na talaga namang maraming mga programang handog para sa ating mga senior citizens. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Pasig City. Magkakaroon po ng Senior Citizens Wellness Day 2023 ngayong araw, December 2, 2023, na gaganapin sa Maybunga Rainforest Park. Sa ilalim ng Wellness Day na ito ay magkakaroon ng medical mission, Pak na Pak sa Indak at Tai Chi. Nauna nang naipaalam ang aktibidad na ito sa mga OSCA sa mga barangay. Sa kasalukuyan, may natitira pang slot para sa medical mission na 300 slot at Pak na Pak sa Indak 100 slot, group or solo. Para makapagpa-register sa mga nasabing aktibidad, mag-message sa Facebook account ng Pasig City OSCA ang mga sumusunod na detalye. Pangalan, activity na gustong salihan, photo ng inyong senior citizens ID. Makakatanggap ng confirmation mula sa OSCA kung kayo ay nakapagparehistro na. Paalala, hindi po pinahihintulutan ang walk-in at para lang din po ito sa mga taga Pasig City. Para sa mga makakapagpa-register, mangyari lamang po na magdala ng PhilHealth ID para sa medical mission. Dalhin niyo din po ang inyong sariling ballpen, pamaypay, payong at inuming tubig. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!